Alas-dos ng madaling araw, tahimik ang lahat. Tulog ka mahimbing, kasama ang pamilya mo. Pero biglang gumalaw ang kama. Kumalansing ang mga plato at narinig mo ang pamilyar na ugong ng lindol. Walang ilaw, hindi mo alam kung saan tatakbo. Ang puso mo bumibilis. Paano kung mangyari ito sa'yo ngayong gabi? Sa video natin ngayon, tuturuan kita kung paano manatiling ligtas kahit abutan ng lindol habang natutulog. Dahil minsan, hindi natin mapipigilan ang pagyanig ng lupa, pero pwede nating ihanda ang sarili para makaligtas. Nitong Oktubre 2025, isang mag-asawang senior sa Davao ang ginising ng isang malakas na lindol habang tulog pa. Si Mang Arturo at Aling Lorna, parehong nasa edad 60, mahigpit na magkayakap habang gumagalaw ang kama. Hindi nila alam kung saan tatakbo, madilim pa. At halos hindi makalakad si Mang Arturo dahil sa hiwa ng basag na salamin sa sahig. Mabuti na lang, ilang araw bago ang lindol, inilipat nila ang kama palayo sa bintana. Kaya ligtas silang pareho. Maraming Pilipino, lalo na tayong mga nasa 40 pataas, madalas abutan ng lindol sa kalagitnaan ng gabi. Pero huwag kang mag-alala, may mga simpleng hakbang para maging ligtas kahit tulog ka. Para hindi mangyari yan sa'yo, ito ang 10 simpleng paraan para manatiling ligtas kahit abutan ng lindol habang natutulog. Tip number 1. Ilagay ang kama sa tamang pwesto. Ang unang hakbang para maging ligtas sa lindol habang natutulog, siguraduhin na nasa tamang pwesto ang kama mo. Maraming Pilipino ang naglalagay ng kama sa ilalim ng mabibigat na kabinet o estante. Minsan pa may mga nakasabit na larawan o salamin sa mismong ulunan. Akala natin dekorasyon lang yan. Pero sa gitna ng lindol, pwedeng yun pa ang unang tumama sa atin. Kapag may gumuhong gamit o nalaglag na frame, ang ulo at leeg ang pinakadelikado. Kaya importante, ilayo ang kama sa anumang mabigat o nakasabit sa pader. Huwag ilagay sa ilalim ng hanging cabinet, aircon unit o istante ng libro. Pangalawa, iwasan din ang bintana. Kapag malakas ang lindol, pwedeng pumutok ang salamin at tumalsik. Kaya kung kaya mo, ilipat ang kama mo sa gitnang bahagi ng kwarto. Lugar na walang direktang tutumba sa'yo. Simple lang ito, pero napakahalaga. Sa bawat gabi na natutulog ka, siguraduhin mong walang anumang bagay sa paligid ng kama na pwedeng bumagsak sa ulo mo. Sa tamang pwesto pa lang ng kama, nakapaghanda ka na agad laban sa lindol.
Tip number 2. Gumamit ng mabigat at matibay na kama. Ang pangalawang tip, gumamit ng matibay at mabigat na kama. Maraming Pilipino, lalo na tayong mga senior, gumagamit ng folding bed o manipis na bakal na frame. Magaan, mura at madaling ilipat. Pero sa oras ng lindol, yan din ang unang bumabagsak o nadudurog. Ang solid na kama, gawa sa matibay na bakal o solid wood, ay hindi lang mas komportable. Isa rin itong proteksyon. Kapag may bumagsak na debris, mas may tsansa kang hindi direktang tamaan dahil kayang saluhin ng frame ang bigat. Mas mabigat ang kama, mas matatag ang pundasyon. Ang manipis na bakal, madaling mabaluktot. Ang plywood frame, madaling mabiyak. Pero ang solid wood at dekalidad na metal, tumatagal ng taon at kayang magligtas ng buhay. Alam kong minsan iniisip natin, sayang, mas mahal kasi. Pero tandaan mo, mas mabuting gumastos ng konti ngayon kaysa magsisi sa dulo. Kapag matibay ang kama mo, mas panatag ang tulog mo. Dahil alam mong kahit may pagyanig, may sandigan kang hindi basta-basta guguho. Tip number 3. Iwasan ang hanging objects sa itaas ng kama. Ang ikatlong tip, iwasan ang mga nakasabit sa itaas ng kama. Karaniwan sa atin, gusto natin ng magandang dekorasyon, mga family picture, painting o ilaw sa mismong ulunan. Pero tandaan mo, sa oras ng lindol, ang mga yan ang unang babagsak sa'yo. Sa mga ulat ng nakaraang lindol, marami ang nasaktan hindi dahil sa mismong pagyanig, kundi dahil tinamaan ng mga frame, wall clock o chandelier habang natutulog. May ilan pang tinamaan sa ulo at nagkaroon ng matinding sugat. Kaya bago ka matulog mamayang gabi, tumingin ka sa kisame at sa pader ng ulunan mo. May nakasabit ba dyan na pwedeng bumagsak? Kung meron, mas mabuti nang tanggalin o ilipat sa ibang bahagi ng kwarto. Mas maganda ang simple at malinis na ulunan. Walang frame, walang ilaw, walang delikadong bagay sa taas ng ulo. Ang mahalaga, ligtas ka sa oras ng pagyanig. Ang dekorasyon pwedeng palitan, pero ang buhay, hindi. Kaya tandaan, huwag maglagay ng kahit ano sa ibabaw ng kama. Tip number 4. Maghanda ng emergency kit sa tabi ng kama. Ang pang-apat na tip, maghanda ng emergency kit sa tabi ng kama. Sa gitna ng lindol, bawat segundo ay mahalaga. At kadalasan, hindi mo na kayang tumakbo pa sa kusina o sala para maghanap ng gamit. Kaya dapat may nakahandang go bag sa mismong tabi ng iyong higaan. Maliit lang, pero kumpleto sa mahahalagang gamit. Isang flashlight para sa biglang brownout, isang whistle para makatawag ng tulong kung maipit, cellphone at power bank para makontak ang pamilya, mga gamot o maintenance pills, isang boteng tubig at kopya ng ID o contact number ng mahal sa buhay.
Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling bag. Kahit lumang eco bag o maliit na backpack, pwedeng-pwede. Ang mahalaga, alam ng lahat sa bahay kung nasaan ito. Sa oras ng kaguluhan, yung maliit na bag na yan ang pwedeng magligtas ng buhay mo o ng taong mahal mo. Isang simpleng paghahanda pero napakalaking tulong kapag dumating ang lindol. Tip number 5. Panatilihin ang maluwag na daan sa pinto. Ang ikalimang tip, panatilihing maluwag ang daan papunta sa pinto. Madalas, lalo na sa maliliit na kwarto, nilalagyan natin ng upuan, cabinet o laundry basket malapit sa pinto para daw tipid sa space. Pero kapag may lindol, ang sagabal na yan pwedeng maging dahilan para maipit ka sa loob. Isipin mo, madilim, nagpapanik ka at gumagalaw ang sahig. Kahit maliit na bagay lang ang nakaharang, pwede kang madapa o maipit. Sa ganitong sitwasyon, bawat segundo ay mahalaga. Kaya ngayon pa lang, suriin mo ang paligid ng kama mo. Maluwag ba ang daan papunta sa pinto? Kung hindi, ilipat mo na ang mga nakaharang. Dapat kahit nakapikit ka, alam ng paa mo kung saan dadaan palabas. Ang ligtas na kwarto ay hindi lang maganda sa mata. Dapat madali rin labasan sa oras ng panganib. Sa panahon ng lindol, yung malinis na daan papunta sa pinto, yan ang daan mo patungo sa buhay. Tip number 6. Maglagay ng rubber mat o sapatos sa paahan ng kama. Ang pang-anim na tip, maglagay ng rubber mat o sapatos sa paanan ng kama. Simple lang ito pero pwedeng magligtas sa oras ng lindol. Kapag nagising ka sa gitna ng lindol, hindi mo agad napapansin kung may mga nabasag na bote, plato o salamin sa sahig. Maraming tao ang napuputulan o napipilayan dahil tumakbo ng nakayapak. Kaya siguraduhin na may sapatos o matibay na tsinelas sa mismong tabi ng kama. Iyong madaling isuot kahit madilim. Maaari ring maglagay ng rubber mat o floor mat para hindi madulas sa unang hakbang mo palabas. Ilagay ito sa parehong spot gabi-gabi para automatic mo nang mahahanap. Kung may kasambahay o apo sa bahay, turuan din sila na laging may sapatos sa tabi ng higaan. Ang isang pares ng sapatos sa tabi ng kama ay maliit na bagay. Pero sa oras ng lindol, maaari itong maging malaking proteksyon. Tip number 7. Ituro sa kasambahay o anak ang drop, cover, hold. Ang pangpitong tip, ituro sa kasambahay o anak ang drop, cover, hold. Hindi sapat na ikaw lang ang handa. Dapat buong pamilya alam ang gagawin sa oras ng lindol. Ang ibig sabihin nito, drop. Yumuko agad at ibaba ang katawan mo para hindi ka matumba. Cover. Magtago sa ilalim ng matibay na mesa o kama, protektahan ang ulo at leeg.
Hold. Hawakan ang paa ng mesa o frame hanggang huminto ang pagyanig. Kapag tulog ka at gumalaw ang kama, huwag tumayo agad. I-cover ang ulo gamit ang unan o braso at hintayin munang humina ang lindol bago tumayo o lumabas. Kung kasama mo ang pamilya mo, sabay-sabay ninyong gawin ang tamang galaw. Walang sigawan, walang panik. Praktisin ninyo ito kahit minsan sa isang buwan. Para kapag totoong lindol na, automatiko na sa katawan ninyo ang tamang kilos. Ang kaalaman ay proteksyon. Ituro mo ito sa bawat miyembro ng pamilya. Dahil sa lindol ang handa, siya ang ligtas. Tip number 8. Gumamit ng emergency light o motion sensor. Ang pangwalong tip, gumamit ng emergency light o motion sensor sa kwarto. Sa oras ng lindol, kadalasan kasabay nito ang brownout at sa gitna ng dilim, doon nagsisimula ang takot at disgrasya. Marami nang nadapa, natapilok o nabangga sa madilim na kwarto habang nagmamadaling lumabas. Pero kung may emergency light o motion sensor, kusang iilaw ang paligid mo sa unang galaw pa lang. May mga solar o rechargeable na emergency light ngayon na madaling ilagay sa tabi ng kama o saksakan. Hindi kailangan ng mahal, basta maliwanag at madali mong maabot. Pwede rin ang motion sensor light na kusang umiilaw kapag may galaw. Ibig sabihin, kahit biglang gumalaw ang kama, agad kang may liwanag. Sa gitna ng kaguluhan, kahit maliit na ilaw lang, nagbibigay na yan ng direksyon at kapanatagan ng loob. Liwanag na maaaring magligtas ng buhay. Yan ang simpleng handang dapat meron ka. Tip number 9. Siguraduhin matibay ang kisame at kabitan. Ang pangsiyam na tip, siguraduhin na matibay ang kisame at mga kabitan sa loob ng kwarto. Marami sa atin ang hindi napapansin, pero ang kisame, ilaw at mga hanging cabinet ay pwedeng maging panganib kapag may lindol. May mga kaso na ang nasugatan, hindi dahil sa pagbagsak ng pader, kundi dahil sa pagkabitak ng kisame o pagkabunot ng ilaw na nakasabit. Kaya mahalaga, ipacheck mo ang kisame at kabitan kahit isang beses sa isang taon. Tingnan kung may luma o kalawangin ng bracket, bitak sa semento, o maluwag na pako. Kung may nakasabit na ceiling fan, siguraduhing matibay ang bracket at hindi nanginginig. Mas okay nang gumastos ng kaunti sa pagpaayos kaysa masaktan o masira ang bahay kapag lumindol. Prevention ang susi sa kaligtasan. Ang matibay na kisame ay hindi lang kagandahan ng bahay. Ito rin ang payong bubong mo sa oras ng kalamidad. Tip number 10. Magdasal at maging kalmado.
Ang panghuling tip, magdasal at maging kalmado. Kahit gaano pa tayo kahanda, may mga bagay talagang hindi natin makokontrol. Isa na rito ang lindol, pero ang maaari nating kontrolin ay ang ating isip at puso. Kapag nagsimulang umalog ang paligid, huminga ng malalim, huwag magpanik. Tandaan ang mga na-practice mong hakbang: drop, cover, hold. Kung may kasama ka, yakapin mo sila at sabay kayong magdasal sa loob ng katahimikan ng sandali. Ang Stoic at Kristiyanong prinsipyo ay magkapareho sa ganitong panahon. Hindi natin hawak ang mundo, pero hawak natin ang ating reaksyon. Ang dasal ay nagbibigay ng lakas at ang kalmadong isip, yan ang tunay na proteksyon. Ang lindol ay paalala na ang buhay ay marupok. Pero ang pusong handa at mapayapa, hindi madaling matibag. Magdasal bago matulog at magtiwala. Kapag dumating ang pagyanig, kasama mo ang Diyos at ang iyong paghahanda. Ngayong alam mo na ang 10 paraan para maging ligtas sa lindol kahit natutulog, tandaan. Ang tunay na paghahanda ay hindi lang sa gamit, kundi sa disiplina at pagkakaisa ng pamilya. Walang makakapigil sa lindol, pero may magagawa tayo para maprotektahan ang sarili at mga mahal natin sa buhay. Kaya mamayang gabi, bago ka matulog, tanungin mo ang sarili mo, handa na ba ang kwarto ko? I-share mo ang video na ito sa pamilya mo at sa mga kaibigan mong gusto mong maging ligtas. Dahil sa panahon ng sakuna, ang kaalaman, yan ang pinakamabisang kalasag. I-comment mo sa ibaba, handa ako kung natutunan mo ang kahit isang tip na gagawin mo na simula ngayon. At huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang bell icon para sa iba pang senior safety at health tips. Stay safe, stay prepared. Laging handa ang pamilyang Pilipino.